Na. Andito na tayo. Andito na tayo sa Pongkan. Ayan, ang tanawin sa amin. Maganda ang tanawin sa amin. Ayan na. Uh, dito yan sa amin. Ayan. Puro mga puno, mga halaman. Ang aming tanawin sa aming lugar. Dito lang sa Nueva Ecija. Dito sa Pungkan, Nueva Ecija. Ito ang aming lugar. Ito ang aming tanawin na pinagmamalaki ko. Ang aming probinsya, maganda. Ito ang probinsya namin maganda. Yan ang bundok. Yan, maakyat ako sa ganyan. Sa bundok ng Nueva Ecija. Puro ano, puro puno. Daming buong ano ni Kuya. Ito yan sa amin. Ito yan sa ano. Diba? Ang ganda ng daan sa amin. Puro puno. Dapat ganito sa Manila. Puro puno, halaman. Oh, ganda ng lugar namin. Ang lugar namin na maganda. Oh, yan ang ano, bundok. Sa bundok. Mabilis lang ang aming biyahe dahil walang traffic. Magandang bumiyahe. Yan. Malapit na kami. Malapit na kami sa aming ano, lugar. Yan, puro bundok ang aming ano, daanan. Bago kayo makarating sa amin. Kaya presko.
Presko dito sa amin. No? Ayan, no? Ganda ng ulap. Ganda ng panahon. Yan. Yan. Kaya may ganyan yan kasi nag-landslide yan dati. Ayan, oh. Lagyan na ng ganyan. Yan. Gumuho yan dati. Ayan, ang aming tanawin. Dito lang yan sa Nueva Ecija. Sa Pungka, Nueva Ecija. Ang maganda naming probinsya. Ang maganda naming lugar. Ang aking pinagmamalaki. Kung saan ako galing. Layo-layo pa naman ang papunta sa amin. Ayan na. Dahil mga truck dito. Dahil mga bumibiyahe. Ang dulo nito, ano na, papuntang Isabela, uh, Cagayan, Tuguegarao, Aparri. Ayan. Dito ang mga daan sa amin. Ayan, ang ganda, di ba? Puro puno. Puro halaman. Ayan. Lapit na yan, pataas na naman uli yan. Ang ganda, oh. Puro puno. Oh, puro puno ang aming ano, bundok. Umakyat ako dyan sa bundok. Ganda. Ang ganda ng aming lugar. Yan ang aming lugar na maganda. Ang taas.
Ah, puro ano, puro puno ang bundok dito. Sa iba, wala na. Sa amin, maganda pa. Yung mga nasa likod ko, nakatulog na. Tulog na sila. Ako lang ang gising. Dahil ako ang mag- nagka-guide kay Senior Joey. Ako ang ano niya, pahinante pa rin. Ayan, ang bundok. Okay lang nag-traffic dito.
Ginagawa.